Sa gitna ng kadiliman, nakatago ang mga kwentong hindi pa naririnig ng karamihan. Kumusta mga kapamilya? Welcome sa Lagim Central, ang tahanan ng mga pinakanakakatakot na kwentong Pilipino. Ako ang inyong kasama sa paglalakbay sa mundo ng kababalaghan, multo at mga hindi maipaliwanag na pangyayari dito sa ating bansa. Dito sa Lagim Central, makakakita kayo ng mga kwentong galing sa aming mga ninuno, mga urban legends at mga bagong horror stories na siguradong magpapangilabot sa inyo. Kaya mag-subscribe na at samahan ninyo ako sa bawat linggo para sa mga bagong kwentong Lagim. Si Andrea, isang batang babae na may mga mata na puno ng pangamba, ay nakatayo sa harap ng dalawang puntod. Umiiyak siya. Mama! Papa! Bakit po? Isang aksidente, isang sakit. Nakikita ni Andrea ang isang maputing usok na pumapalibot sa kanyang mga magulang. Sampung taong gulang si Andrea nang mawala ang kanyang mga magulang. Ngunit hindi ito ang unang trahedya sa kanyang buhay. Mula pagkabata, nakakakita siya ng mga kaluluwa, isang kakayahang hindi niya maintindihan. Sa bahay ng kanyang tiyahin, si Andrea ay nag-iisa at tahimik. May nakikita siyang usok sa paligid ng isang kapitbahay. "Huwag po kayong lumapit!" Isang kapitbahay ang nagalit dahil sa sinabi ni Andrea. Sinaktan siya nito. "Sinungaling! Paano mo nasasabi ang tungkol sa anak ko?" Ilang araw ang lumipas. Namatay ang anak ng kapitbahay. Dahil sa kanyang kakaibang kakayahan, hindi siya maintindihan ng kanyang tiyahin. Kaya't nagpasya itong ihatid siya sa kanyang lola sa probinsya. Sa isang lumang bahay sa probinsya, sinalubong siya ng kanyang lola, si Aling Trining, isang kilalang manggagamot. "Andrea, apo ko, sa wakas, narito ka na." "Lola, bakit po ako nandito?" "Dito matututunan mo ang tunay mong kakayahan. Dito, magkakaroon ng silbi ang iyong nakikita." Ipinakita ni Aling Trining kay Andrea ang mga halaman, mga ritual, at ang mga paraan ng pagtulong sa mga kaluluwa. Si Aling Trining ay isang manggagamot, isang tagapagpagaling ng katawan at kaluluwa. Sa kanyang piling, natuklasan ni Andrea na ang kanyang kakayahan ay hindi isang sumpa, kundi isang regalo. Ipinakita ni Andrea ang kanyang kakayahan kay Aling Trining. Nakita niyang usok sa paligid ng isang taong may sakit.
Lola, may nakikita po akong usok sa kanya. Aling Trining, ipakita mo sa akin, apo. Gamitin mo ang iyong puso. Sa tulong ni Aling Trining, natutunan ni Andrea kung paano gamitin ang kanyang kakayahan upang tulungan ang iba. Lumipas ang mga taon, si Andrea ay naging isang dalagang may lakas ng loob at determinasyon. Labing walong taong gulang na si Andrea. Sa piling ng kanyang lola, natagpuan niya ang kanyang silbi sa mundo. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang kanyang paglalakbay. Lola, handa na po ako. Handa na akong harapin ang mundo ng mga kaluluwa. Ang kwento ay magpapatuloy sa pagtuklas ni Andrea ng lalim ng kanyang kakayahan, sa mga hamon na kanyang haharapin, at sa mga taong kanyang tutulungan. Isang kwento ng pag-asa, pagmamahal, at ang kakaibang mundo ng mga manggagamot.